Naging parte na ng buhay ng bawat isa sa atin ang pagkahumaling sa mga makabagong teknolohiya at isa na nga dito ang cellphone. Sa paggising sa umaga, sa pagkain, hanggang sa pagtulog, cellphone ang hawak natin. Pero alam ba ninyo kung saan ito nagmula o kailan ito naipakilala sa Pilipinas? Halika at samahan ninyo ang Ball and Life, alamin ito. Simula ang lahat noong 1844 matapos maimbento ni Alexander Graham Bell ang telepono bilang pangmalayuan komunikasyon. Sumabay ang telepono sa patuloy na pag-unlad ng teknolohiya hanggang noong 1947. Ang mga engineer ng Bell Labs naisip na mailagay ang telepono sa mga sasakyan na tatawaging car phone. Kaya naisip nila na magtayo ng futuristic phone network para sa kanilang mga car phones. Pero ang naging problema, limitado lang ang nagiging sakop ng signal nito. Kaya kapag malayo na sa lugar kung saan malakas ang phone network, nawawalan ito ng signal. Hanggang noong 1973, ang engineer ng Motorola na si Martin Cooper pinakilala ang Dynatac 8000 at inilabas ito sa publiko. Ito ang naging kauna-unahang handheld ng cellphone. Ilang taon lumipas, lumabas naman ang IBM Simon noong 1994. Ito ang kauna-unahan cellphone na smartphone, kauna-unahang touchscreen na phone at kauna-unahang phone na may apps. Noong 2000 naman, nang dumating ang mga cellphone sa Pilipinas at isa nga sa pinakikilala at pinaka naging mabenta ay ang Nokia 1100. Mas naging kakaiba pa nga ang cellphone sa paglipas ng panahon mula sa laki, itsura, kulay at gamit. Hanggang noong January 2007, ang kumpanyang Apple ay pinakilala ang isa sa pinakasikat na cellphone, ang iPhone. Marami pang naglalabasan na ibang klase ng cellphone mula sa iba't ibang kumpanya. Patunay lamang na ang mundo natin ay nakakasabay sa pag-usad ng panahon at likas sa mga tao ang makagawa ng mga bagay na kakaiba na magpapadali ng gawain natin at isa na din dito ang cellphone. Pero wag sana natin kalimutan na wag lang sa mga cellphone umikot ang ating mundo. May mga bagay na mas mabuting gawin kaysa sa magbabad sa mga gadgets natin. Napadali man ng mga cellphone ang komunikasyon, wag din sana natin kakalimutan na iba pa rin ang pakikipag-usap ng personal. Walang gadget sa mundo ang makakatumbas sa isang usapan o kwentuhan na di mo namamalayan ng oras. Muli, ito ang Ball and Life hanggang sa susunod na episode.